Nagpakito pa rin talaga ako kahit pitong sunod na lost streak na yung taon ako kay Paquito. Last na talaga to, isasanla na kita Paquito. Isang talo pa talaga, isanla na kita or iswap kita sa ibang hero. Napapansin ko kasi kay Moonton, pag nagpapakito ako, binibigay niya sa aking kasamahan mga hubog. Manginginom og tuba, sinong malipay dyan? Pero dito gumapang na pala yung manananggal, tapos yung Hayabusa, hindi pa taon siya nagbakyard. Eh wala ka ng shadow doy. Ay meron pala, kaso huli na in taon ang lahat. Sige, dito tayo, huwag kang bumakyard, sumukol ka. Ay okay, sige, babakyard din ako. Kawawa in taon yung Selena Gomez, binalibag na in taon ng manananggal. Sus Mariosep, huwag ka mag-alala doy. Lahat ng umapi sa'yo kanina, ipaghiganti kita. Sus Mariosep, nasaktan pa man. Sorry na pala in taon Selena Gomez, mali pala in taon ako. Sus Mariosep, nakipagtrastukan pala in taon talaga siya. Ganitong ganito yung laban ko nung nakaraan mga doy na talo talaga yung grabing trastukan ng kakampi ko tsaka yung kalaban ko. Ah, naghamunan in taon talaga sila doon sa, sa ibang liga. Mag one by one daw sila doon. Yari na. Impas ka na talaga Paquito. Maswap na talaga kita. Kahit labag yan sa kaboboton ko, paninindigan ko talagang sinasabi ko. Kaya bigla in taon akong naluya. Kaya dito sa tanglad ako'y nalibang muna mga doy. Kaso na may aninong ni Aginuan, ginulat niyo naman ako. Iba kasi in taon ako pag ako'y nagulat doy, sus Mariosep. Idamay ko pa nga tong Hanabi na to. Kaso kay naningkamot din naman talaga siya mga doy, kaya pagbigyan ko na yan. Tapos yung Hayabusa, nag-shadow boxing na lang in taon. Pero hanggang shadow boxing lang talaga. Huwag mo akong pigilan, Angela. Papasukin ko talaga yan. Gamay na lang pala yung taon yung kahimtang ng Hanabi, kaya sudlin natin yan, sureball yan. Sus Mariosep, nasaktan na naman. Bida-bida talaga tong giniba na to. Lagi lang talaga akong inaabangan. Sus Mariosep, pagkasabi ko lang, nandito na naman in taon siya. Sus Mariosep, hindi maayo to mga doy. Silang lima talaga nagrespo. Ano to, dayaan? Naglakad yung manananggal, tapos napana pa siya in tawon. Pero ah, hindi ko muna yan unahin. Ito munang mahumukin lang. Kaso kay peligro na ang kahimtang niya, isunod na natin yan. Ay unsa pa man di ay. Isabay ko pa nga sana yung Hanabi, kaso friend ko pala yan. Kaso hindi pala niya ako tinanggap bilang isang kaibigan, kaya ito yung ginawa ko sa kanya mga doy. Ah, bahala, nagnadamay din ako. Tinuring kasi kitang kaibigan, bakit mo ako nilibak sa ibang tao? Tingnan mo ngayon, nahinaykan tuloy kita. Huwag ka kasing mapagbalat kayo.
Umaarangkada na pala yung tao yung Hayabutas. Gumaling na siguro siya sa pag-shadow boxing. Puntahan ko nga sana siya kaso yung kakampi ko hindi ko naman pwedeng iwanan dito kaya sumunod na lang talaga ako. Sus, nakalit ra gid tawag kawala. Itong mahilig lumugpot sa akin kanina, kinuha ko na rin talaga mga doy. Moonton, pabawiin mo naman ako sa seven Los streak ko dito kay Paquito. Yung minyak, ihatag mo naman sa akin yan. Sus Mariosep mga doy, murag ihatag talaga ni Moonton, nararamdaman ko talaga. Na lagi, tinuod gidi ay. Ay salamat, hindi ko maswap si Paquito. Sayang naman.